Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the #WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. We are now officially 9,545 subscribers. Thank you, thank you so much, guys. God bless you all. At malapit na po tayong mag 10,000 subscribers milestones. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana makasama ko po kayo, no? Pagdating po ng sana po makuha po natin yan at the end of the year. Pero kung hindi naman, okay lang po at baka January or February natin makuha. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, ang pag-usapan po natin today ay yung kay Panfilo Ping Lacson, no? Okay, kasi po, sabi po ni Panfilo Ping Lacson, no? Ang education daw must be the top priority in 2025 budget. Hindi lang po sa 2025 budget, no? Hindi lang po doon, kundi marami pa, I mean, sa buong taon dapat, no? Bawat taon dapat, ang priority natin ang edukasyon. Okay? Yan po ha. Pero marami po kasi, dati po kasi, ang DepEd o Department of Education, Culture and Sports, okay? Siya po ang humahawak din po sa college education, okay? Pero nag-iba na po yan. No, kahit po technical education, sports and culture, siya po ang may hawak, ang Department of Education, Culture and Sports. Pero DECS po ang tawag dun dati, no? MECS, MEX. Pero ngayon, hindi na po ganon, no? May hawak na po niyan, iba't iba po, no? Ang basic po hanggang senior high school ay ang DepEd, no? Ang technical education at technical education ay ang TESDA, no? At ang ano naman po, ang college education until yung masteral, doctoral, CHED po ang may hawak niyan. Okay, kaya nga naman po ay talagang kasi bakit po ganun lang ang DepEd, di ba? Something like Department of Education, something like that. Pero dapat po talaga naman ay priority po natin ang edukasyon, no? In comparison to infrastructure. Pero mahalaga din po ang infrastructure. Pero hindi naman po ganun. Mas malaki pa ang infrastructure, mas malaki pa ang bawas sa DepEd, PhilHealth, walang subsidy, etc. Di po ba? Oh, ito po ang sabi ni former Senator Panfilo Ping Lacson, ping, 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 underscored yung importance po ng adhering to the constitutional requirement that the education sector receive the large share of the proposed national budget. Ang ano po nito, ang style po nila dito ay pinag-a-add po nila, no? Ina-add po nila itong mga Mga budget ng mga iba't ibang ahensya ng pagdating sa edukasyon, no? Ito, interview pala, no, si Senator Ping Lacson, no, dating Chief PNP, doon sa Bilyonaryo News Channel, no, doon sa Primetime News. Lacson noted that yung Senate natin and the House of Representatives had made lot of amendments in the 2025 National Expenditures Program. Nako po, ay mahirap po talaga yan. Alam niyo mga politikong ito, hindi dapat ito binibigyan ng pera, no? O kaya pamamaraan po ito upang mangurakot sila, no? May balita nga po eh, no? Allegedly dyan sa Sorsogon, 7,000. 7,000 po ang AKAP yata yun, no? Or AICS. 7,000. Alam nyo, pagdating doon sa mismo ano, 3,000. Pero yung nakapirma doon, yung pinirmahan nila, 7,000. Okay? Eh bakit po ganun? Di po ba? Mga politiko talaga to, magagalit ka talaga, mga hinayupak, no? O, tapos nga, hindi na makilala yung budget na nanggaling sa Kongreso kung ihahantulad doon sa National Expenditure Program. Kasi yung NEP, ito yata ang galing sa executive, dinadala ito sa Congress, no? Sa House of Representatives. Okay? Pero nung natapos na, hindi mo nakilala. Hindi na makikilala yung budget na nanggaling sa Kongreso kung ihahalin tulad doon sa mga National Expenditure Program, sabi ni dating senator, no? Senator Panfilo Ping Lacson, no? Doon sa question ni Pinky Webb, no? Ang ganda ng Pinky Webb. So siya na mismo ang nagsabi na napakarami at sa pagkonsulta niya sa mga pinuno ng mga ahensya ay hindi na nga makilala yung kanilang original na proposal doon sa President's budget. Kalokohan kasi talaga. Alam nyo, ang umahawak daw dyan, di ba? Sabi nga ni Vice President Sara Duterte, no? Dalawang tao lang daw ang umahawak ng budget sa Kongreso. Eh, hindi na natin papangalanan yon, alam nyo na yon, no? So one of the major changes, Lacson noted, was the budget on infrastructure. Siyempre, dadagdagan nila yan dahil dun sila makakakurakot, di ba? So babawasin sa ibang ahensya o ibang items, ililipat sa mga items na yung kanilang sinasabing paborito, mga proyekto gaya, kaya sa tumaas sa 88 billion ang pondo ng DPWH, DPWH, Department of Public Works and Highways. At yun ang naging major concern o major problem. Nako po, ito mga congressmen and women na ito, akala mo napakalinis, no? Eh, sita sila ng sita kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at Vice President Sara Duterte. Pero tignan mo naman sila. Paano sila mangurakot? Obvious na obvious.
Diba? So Lacson added that the budget for the education sector went down to 955 billion from 977 billion pesos, while the DPWH budget increased from 900 billion to 1.33 billion, trillion. Naku po, obvious na obvious, di ba? Ininkresan nila yon, line ba, ininkresan nila yon dahil nga may pamamaraan doon na pwede silang mangurakot, no? Under Article 14 of the 1987 Constitution, the state shall assign the highest budgetary priority to education and ensure that teaching will attract and retain its rightful share of the best available talents through adequate remunerations and other means of job satisfaction and fulfillment. Tama po yan, no? Dapat ang mga guru natin, hindi lang po na binibigyan ng pera, kundi train-train din po sila. Di ba? O, Malacanang is currently reviewing the ratified version of the 2025 General Appropriations Bill. Nako, ang hirap doon. Alam nyo, ako, hindi po ako fan ng mga ganyan eh, no? Mga ayu-ayuda na ganyan, no? Eh, pwedeng ayuda one time, ganyan, pero, I mean, puhunan, ganyan, no? Tapos, pwedeng pag-training, edukasyon, health, mga ganyan, yung parang developmental, no? Dinidevelop mo yung tao upang maging progresibo at makapag-ambag sa lipunan. Pero yung ganyang ginagawa mo, papipilahin mo sa isang court, no? Pag ano mo, magsasalita ka doon, nandun yung mga pangalan nyo, no? Ay, tako, napaka ano yung patronage politics. Huwag na po tayong ganyan. Trapo po ang tawag dyan. Traditional politicians po yung mga yan. O, i-elect pa po ba natin yung mga yan? Mga inayupak na politiko. Hindi naman po tayo, ano, no? Eh, kaya nga po walang nai-elect na Speaker of the House bilang presidente ng Pilipinas dahil nga po sa ganyan. Kaya po, ha? O sige po, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo.